Magandang gabi mga kaibigan, sa aking subscriber, sa aking mga silent viewer, shout out sa inyong lahat. Baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all. Nag-coin hunting nga pala ako kanina mga kaibigan. Ito yung mga naka-hunt ko, 1997. Ikikip ko siya kasi kumpleto ang scallop nito mga kaibigan eh. Ito yung likod. Ayan o. 2014 ito. Maganda yung kumpleto yung scallop. Manipis din naman itong 2014 eh. 2005. Maganda yung kumpleto scallop niyan. Ito. Ito may error pa ito mga kaibigan, no. May added value to. Ayan mga kaibigan, no. Oh, ito pala. Ayan, oh. Ay, hindi pala ito. 2005 pala ito. 2007. Itong 2007 mga kaibigan. Ayan. Kumpleto scallop niyan. Kaso lang manipis yung dito niya banda, oh. Tapos pag pinatalikod mo, ayan, may error mga kaibigan. Ayan, oh. Diba? May error. Tapos to, 20 pesos. Lagpas kwelyo to mga kaibigan, oh. Lagpas kwelyo yan. Tapos itong 10 pisong to, oh.
Ano to eh? Frosted to. Ano? Oh, tingnan nyo mga kaibigan, oh. Ano na kasi siya, circulated na siya eh. Kaya hindi na masyado siyang nakikita. Pero yung blaster niya, oh, kita-kita pa rin yung blaster niya. Pero ayan, oh, tingnan mo, oh. Oh, pag inikot niya mga kaibigan, oh, diba ang lamig, oh, tingnan niyo ito, oh. Oh. Ikikip ko lang yan kasi ito yung 2017, 2019. Frosted reverse mga kaibigan, oh. Ayan, oh. Oh, oh. Nahiya lang ay magpakita masyado. Tatlo ata to. Frosted reverse. Ito ata isa reverse lang. Ah, baka itong 2017. Ah, 2017 nga. 2017 pala to. Ano na to, pang 16. Ito mga kaibigan, oh. Ito, tinabi ko talaga ito kasi ang ganda niya, oh. Ang ganda ng pagka-coins niya. It circulated siya. Tingnan nyo naman, oh. Sa likod niya, oh. Tapos itong isang to, ayan. Frosted to. Ito, 2019 na to.
2019 nga ba to? Ah, 2017. Ah, ito yung kanina pala. Mali ng duko ko. And 2017, nag-iisa lang yan eh. Ayan o. Hindi na ako nakakakita ng tatlo pa lang yung hawak ko ng ano eh. Frosted die ng 2017. Ito, ay 2019. Ito parang frosted die din ito. Kaso lang, hindi siya makita masyado oh. Ayan oh. Nambubuli pa naman sa akin mga kaibigan. Pero okay lang. Ayan oh. Frosted die. Ayan oh. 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 2019 to mga kaibigan. Ayan oh. Frosted reverse. Ang obverse. Ayaw makita eh. Reverse lang yan. Ito naman oh. 2009. Oh. Sinabi ko lang siya, magandang klase kasi siya. At itong pinaka-the best sa lahat. Hard to find. Year 2000. Nilinis ko na siya. Siya ang priority ko ngayon na paglilinis kasi ilalagay ko na siya sa layout eh. Diba mga kaibigan? Pajakpatan lang atang pag-hunt ngayon eh. Kajakpat ako ng hard to find. 2%. Dito, ito yung topic natin ngayon mga kaibigan. Si Marcos. Si Marcos Senior. Unahin natin yung pictures niya. Issuer Philippines, period Republic, 1946 to date, type, standard circulation coins. Years, 1975 to 1982. Aba, madami palang issue to. Pero 1975 lang ang itong mga hawak ko eh.
Puro 1975. Makapangolekta nga pala nito. Value 5 piso, currency piso, composition nickel. Nickel lang siya. Weight 22 grams, diameter 36.5 mm, thickness 2.6 mm, shape round, technique mild, orientation medal alignment, demonetized. January 2, 1998. Ang obverse niya, Coat of Arms of the Philippines, Republic of the Philippines, 5 peso. Ito yung obverse niya. Parang sa Jose Rizal lang 1972-1974. Ang reverse niya, left facing bust of Ferdinand E. Marcos. Latin Bagong Lipunan, September 21, 1972. Pangulong Ferdinand E. Marcos, 1975. Ako na tayo sa presyo niya, mga kaibigan. Madaming walang presyo. Yung 1975 na walang FM na tatak, 20 million. Pero mahal siya, ha. Ang mahal niya, mga kaibigan, merong very fine hanggang almost uncirculated 130. Ang uncirculated niya ay 150. Ang mahal niya. 1975 FM, 3,850 mintage lang. Ang 1975 na isa pa FM, 39,000 mintage. Pero may presyo siya. Ang circulated niya 320. Ang 1976 naman, 9,901 mintage. Ang mahal ng uncirculated niya 390. Walang presyo ang 1976 to 1978. Tsaka 79. May presyo yung isang 79. Anong sabi nito? Special uncirculated 440. Ang mahal pala nito. Tapos yung kasunod, 1980 to 1982, wala na siyang mga presyo, mga kaibigan. Mahal din pala itong Marcos na to.
Bakit yung iba eh? Ay mahal talaga kasi ang sabi ng iba, 100,000 daw ito. May 50,000, may 40, may 5,000. So, mga kaibigan, itong ulo ni Marcos, reverse ito. Ang obverse niya ito. Ito yung harap. Mga kaibigan, baka naman pwedeng maglambing ng subscribe. Press ng subscribe, press ng notification bell, click ng all, palike na rin ang video at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, maraming salamat. Magandang gabi.